Okay, meron na akong i-share sa inyo guys, no. So ito guys, ang sarap natin ngayon ay ito ay mga motor ng inlet valve, no. So pinangkalas ko na ito sa kanyang lagayan, no. So ngayon, bigyan ko lang kayo ng tips, no, kung paano ito ma-identify kung alin dito guys yung AC at saka yung DC, no. Kasi nga marami tayong nasundan guys na mga gumawa, no. Yung AC na inlet valve, nalagyan nila ng DC inlet valve, yon, sabog yung board, no. So tandaan nyo guys, hindi pwedeng lagyan ng DC volts ang isang AC, no? Kasi nga ang AC volts ay ito, tulad nito guys, mayroon tayo dito, no? So halo-halo yan, no? Kadalasan kasi minsan nakikita natin yung mga inlet valve ay wala nang mga tagging, no? Wala nang nakasulat dito. So ngayon, para ma-identify natin kung alin dito ang may problema or alin dito yung AC at saka alin dito yung DC. Ituturo ko po sa inyo yung technique, no, kung paano siya ma-identify, no. Ayan, so isa-isahin natin to guys, no. So gamit tayo guys ng tester. So lagi natin kasama yung tester. Ayan. Gamit tayo ng tester, no. So ito guys, unahin natin to. Ito, no. So wala din siyang label. Ayan, tingnan natin. So mayroon tayong 4.9 kilo ohm. So ibig sabihin guys, kapag naka-read tayo ng kilo ohms, 4.9 kilo ohms, ibig sabihin ito ay AC inlet valve, no. So pangalawa, test natin to, ito. Yan, tingnan natin. Ayan, 4.5 kilo ohms. So ibig sabihin, ito ay AC din, no, kasi kilo ohms yung reading. Yan. So itong pangatlo, tingnan natin. Ito. Ayan, 19 ohms. So ibig sabihin guys, dahil 19 ohms ito, ito ay DC, no. So ayan, makikita naman natin, ayan, no. Ko-confirm natin, ayan, kung makikita nyo, ayan, no. Ayan. So DC yan. Ibig sabihin, ang reading ng DC ay ohms, no. Ayan, no. Yan. So 19 ohms. So ibig sabihin, DC voltage ito, no. So itong isa, tingnan natin ulit to, no. Ilawin lang natin. Ayan, ito. Ayan. So 30 ohms. So ibig sabihin, DC voltage din ito, no. So hindi tayo malilito guys kapag nagamit tayo ng tester, no. So ayan, ito, tingnan natin yung isa na ito. Yan. So ito guys, mega ohms. So ibig sabihin, wala na ito, open na ito, sira na ito kasi mega ohms na yung reading niya. Ayan, oh. Ayan, mega ohms na yung pinaka reading niya, no. So next, tingnan natin. Ito yung last. Ayan. Testerin natin.
Ayan, 4.6 kilo ohms. So ibig sabihin, ito ay AC, no? So tandaan nyo guys, kapag kilo ohms, AC voltage yan. Kapag ohms ang marireading nyo ay DC, no? So yun lang po para hindi kayo malilito sa pag-check ng mga ganitong inlet valve motor. Tandaan nyo guys, yung AC voltage, hindi nyo pwedeng lagyan ng DC kasi puputokin niya yung board nyo, no? So ayan. Okay guys, thank you. Bye-bye.